Ngayon, mag-aani po tayo ng beans. Ang dami siyang bunga. Yeah. Puto lang. Hindi ko siya i-harvest lahat para meron tayo susunod anihin. Yung pa dito sa likod. Ito na guys. Na-harvest natin. Yan lang yung puno na yun. Yan lang yun. Marami pa siya dyan sa loob. Yung bunga. Ayan o. May mga bunga pa siya. Ang dami pa yan. Namumulaklak pa. Hindi pa naman tapos yung summer, so marami pa siya ibubunga. Nakakuha din ako ng pipino. Tapos meron pa din kami pipino dito. Ito pa. May mga pipino pa ditong malalaki. Tapos harvestin na natin sa susunod. Yung pa, pipinong ano, bilog. Meron pa dito. Marami pa din dito. Namumunga pa siya. Tapos ito yung upo natin. May mga bunga na. Yan. Sana magtuloy para marami tayong gulay. So, ano lang yan, dalawang puno lang siya ng ano, upo. Ayan. Tapos, nakakatawa pa dito guys. <laughs> Yung aking okra. Nakapagpatubo ako ng okra. Ang problema, miniature siya. Tingnan na naman, oh, kaliit-liit na munga. <laughs> Oh. Tapos ito naman panola namin, di namin mapabunga. Sayang lang.
Marami din tanim dito. Ayan yung aming sibuyas. Tapos ang aming kamatis. At ang aming mga kamatis. Ito naman ang aming sili. Namumunga na siya. Ayan, may bunga na yan. Ayan o. Bumunga na siya. Dito naman, ang aking maisan. Ayan, ang mais. Nakapag-harvest na din ako dyan ng kaunti. Ayan. Ito naman eh, ang aming patatasan. Patatas. Ito, sayote. Sayote namin. Sana dumami ang bunga niya. Ayan, dyan. Tapos dito naman, ang aming kalabasa. Ayan ang garden namin, guys. Parang gubat. <laughs> Pero, pakinabangan na dahil marami nang nakukuhang ano, bunga dyan. Ayan. Ay, meron pa pala ditong pipino, guys. Pipino. Meron pa dito. Sana yung talong mamunga. Ito, sili pa to. Siling panigang. Eh, yun lang, guys. Ito na yung na-harvest natin. Madami na din siya. Sa susunod ulit. Ayan yung garden namin. Ayan. May mga talong pa dito. May bulaklak na. Ayun pa yung mga mais namin. Ayan. Alright. Bye-bye, guys.